Sige, susubukan ko para sa inyong lahat. Narito na ang tiyan ng baboy na may bawang at patis. Ang pagtingin pa lang ay nakakaakit na. 'Di ba? Ngayon, susubukan ko ang presko para marinig ninyong lahat. Napaka-crispy nito, sobrang crispy. Ang ulam na ito ay dekalidad na tiyan ng baboy na may bawang at patis, napakabango. Ipapakita ko ito para makita ninyong lahat. Mayroon itong malinaw na patong ng balat, taba, at walang taba na karne, tulad ng dekalidad na tiyan ng baboy. Karaniwan sa bahay, kung gusto nating kainin ang ulam na ito, kailangan nating iprito ang karne at pagkatapos ay sausawan ito ng bawang at patis, na parehong nakakaubos ng oras at nakakabagot. Pero ang aming produkto ay crispy. Sinentrifuga para maalis ang lahat ng mantika, kaya hindi ito mamantika, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa pagtaba. Isang subo lang ay crispy na, medyo mataba. Ang maanghang, maalat, matamis na lasa ng bawang at patis ay nagsasama-sama upang pasiglahin ang panlasa. limampu porsyento diskwento lamang sa live session ngayon.